Ngayong wala ka nang nararamdaman, pinagsisisihan mo ba yon?
Mm.
Eh, sa, yung ano ba, ang pinagsisisihan ko lang siguro yung, yung su- sobrang inispoiled ko siya. Sobra ko talagang, ano eh, binaby ko eh. So, sa, sayang, hindi ko siya naturuan tuloy naging mag, na, magpakaama. Isa rin siguro sa, may kasalanan din ako dyan. Sobra ko siyang inispoiled.
Ikaw ba, mamang, naramdaman mo ever na ikaw naman spinoil din niya or ineffortan ka din niya?
Mas, mas marami ako natatandaan na nanggagaling sa side ko.
Mm. Mm-hmm.
Pero galing sa side niya, Valentine's, birthday ko.
Yung parang expected, oo.
Wala. Ako lagi. Ako nagpaplano, saan tayo kakain.
Mm-mm. Mm-hmm.
Hindi sila nagde-date na silang dalawa lang.
Birth, sabi ko nga,
Sino mang kasama?
Hindi po, as in, walang ano yung guy,
Siguro,
Walang
walang
Effort.
effort.
yes na mag-date tayo, babe,
Oo.
Oo. Yung siya naman yung
ganon.
Ang silang
Opo,
magbubook.
dalawa lang.
oo, wala.
Oo.
binigyan naman niya ako ng bulaklak isang beses lang kasi na, naunahan siya ni May. Parang nahiya siya.
Valentine's.
<laughs> Sabi, dahil bin...
<laughs>
Bakit kanya daw hindi dinidate? Ano ba yon? May kinalaman ba dyan yung, ano, yung financial capacity? Or iba yung kultura?
Culture.
O sadyang hindi siya sweet, hindi siya thoughtful, o may iba siyang
Oo.
Pero,
language of love na sina binibigay sa'yo?
ah talaga ba? Pero kasi bago siya mapadeport, lagi niyang may kasamang iba-iba sa B G C dinedate niya.
So, alam mong kaya niya naman palang makipag-date.
<laughs>
Mm-mm.
Di ba? Ay, bibig, ang akin lang, Vice, kahit naman sa McDonald's lang, oh. Di ba? Naalala mo ko.
Eh, ba't di mo ko ginawa para libre ka lagi dun sa ano?
Hindi. <laughs> Kasi nung time na yon, hindi ka pa
Oo.
Nagparinig pa sa'yo.
endorser ng McDo.
<laughs>
Di ba? Kahit nga lang sa karinderye, kahit nga lang lugawan, kahit nga lang tusok-tusok, maalala ka niya, it's the thought that counts, di ba?
Mm-mm. Yeah.
Parang,
Mm.
Or hindi mo ba na-consider yung, baka nga iba yung lahi. Ano bang ganap niya?
Mm.
Kasi, siyempre, sa, magmula nung pumutok tong balita tungkol sa inyo, ang dami naming naririnig. Pero, bihirang-bihira nga rin akong makarinig ng, yung magandang part baga. Ano yung magandang part?
Mm-mm.
magandang part lang yung nabigay sa akin si Malia.
Mm.
That's the best.
Bukod dun, walang... Eh, kasi bago pa nagkamali, syempre, sabi mo, kinikilig ka. Ano yung magagandang mga nangyayari nun?
Oh, yung, siguro sa umpisa, yeah, kilig. And then may mga red flag kasi na hindi ko na,
Hindi mo
Ano yung mga nag...
ano eh,
nakikita noon.
At least ano yung mga may na, nagawa niyang maganda sa'yo, naparamdam niyang maganda, maaalala mo, nababalikan mo, meron, wala talaga.
ang dami. Si Malia lang talaga.
Mm.
Si Malia lang. At saka, and then and the rest, puro tiis na talaga yung ginawa ko.
Si Malia lang talaga, yun yung reality o galit ka pa lang kasi?
Hindi ako, hindi, hindi na ako galit.
Galit ka pa rin kasi?
Hindi na ako galit. Nang, naaano lang ako na parang na, naaano ako sa sarili ko na, ba, mas more on nagagalit ako sa sarili ko ngayon. Bakit, bakit kasi pinabayaan ko yung ganun? Bakit dinedma ko yung red flag na yun? Ang dami kong nakita. Kung noon pa lang inayos ko na, sinabi ko na sa kanya.